Magandang hapon, mga kanguso. Tignan nyo ang ginawang dulot ng malakas na ulan kahapon. Ayan oh, ang puno ng saging namin ay nabangal. Ayan po siya. At ayun pa isa oh. Pati puno ng aming saresa na nasa tabi ng Bengala. Nabuwal din. Pati puno nila Tita Binay ng saging. Dami oh. Ngayon, ala na. Ala na yung lilim ng saresa. Ito, oh, ala na rin yung bunga ng saging. Pala sila. Pala siya. Aha, aha. Ito. Nabangal ng ulan kahapon. Pati maisa, no? Nangalagas din yung iba. Oh. Nasaan na ibang ano? Ay, sino ang tumigpas na ninyo? Sana wag na umulan uli ng gano'n. Nakakatakot. Ala na naman kuryente.